Welcome sa ating channel. Sa video natin ngayon, pag-uusapan natin ang seven signs na hindi ka masamang tao, kundi trauma mo lang yan. Stay tuned para matuto pa at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang insightful content. Parang hindi naiintindihan ng mga tao kung gaano kalalim ang epekto ng trauma sa kanilang ugali. Pitong senyales na hindi ka masamang tao, trauma mo lang yan. Sa videong ito, ating tatalakayin kung paano hinuhubog ng trauma ang ating mga kilos at pananaw. Ang pagkilala sa mga palatandaang ito ay makakatulong sa iyong maunawaan na ang iyong mga aksyon ay naiimpluwensyahan ng mga karanasan sa nakaraan, hindi ang iyong tunay na pagkatao. Tara, simulan na natin at alamin ang katotohanan sa likod ng iyong mga nararamdaman at kilos. Malaki ang epekto ng trauma sa ating buhay. Naapektuhan nito ang ating mental health, mga relasyon, at pisikal na kalusugan. Ang mga sugat na dulot ng mga traumatic experiences ay kay kadalasang nakakaimpluwensya sa ating mga kilos at emosyon sa mga paraan na hindi natin namamalayan. Ang paghilom mula sa trauma ay maaring magdulot ng paglago at katatagan. Ang mga aktibidad tulad ng meditation, yoga, at self-reflection ay nakakatulong sa atin na makipag-ugnayan muli sa ating sarili at bumuo ng mas matibay na pagkatao. Ang trauma ay may iba't ibang anyo, emosyonal, pisikal, at psikolohikal. Iba-iba ang epekto ng bawat uri sa mga individual na humahantong sa iba't ibang sintomas. Narito ang pitong senyales na nagpapakita na hindi ka masamang tao, trauma mo lang yan. Ang pag-unawa sa mga palatandaang ito ay makakatulong sa iyo na magsimulang gumaling at mabawi ang iyong buhay. Lagi kang naghahanap ng unang senyales ng problema. Parang radar na laging nag-i-scan para sa anumang pahiwatig ng panganib o pagkabalisa. Nakakapagod ang hypervigilance na ito, kaya lagi kang parang pagod at balisa. Madalas ka bang mag-alala tungkol sa worst-case scenario? Ang iyong isip ay puno ng paano kung at mga negatibong kaisipan, kaya nahihirapan kang mag-focus sa kasalukuyan. Kung oo, maaring isa itong reaksyon sa trauma. Ang trauma ay maaring mag-iwan ng malalalim na peklat na nakakaimpluwensya sa kung paano natin nakikita ang mundo at nakikisalamuha sa iba. Ang pagkilala sa mga pattern na ito ang unang hakbang patungo sa paghilom at pagbawi ng iyong pakiramdam ng kaligtasan at kagalingan.
Ang trust issues ay may malaking epekto sa mga relasyon. Kapag nasira ang tiwala, lumilikha ito ng hadlang sa pagitan ng mga individual na nagpapahirap sa pagbuo ng malapit at makabuluhang koneksyon. Ito ay totoo lalo na para sa mga nakaranas ng trauma. Ang mga trauma survivors ay kadalasang nahihirapang magtiwala kahit sa kanilang mga mahal sa buhay. Ang kawalan ng tiwala ay maaring nagmumula sa mga nakaraang pagtataksil o pang-aabuso na nag-iwan ng malalalim na emosyonal na peklat na humahantong sa emotional distance at paghihinala. Para maibalik ang tiwala, magsimula sa pagiging tapat at bukas tungkol sa iyong nararamdaman. Ipaalam ng malinaw ang iyong mga pangangailangan at limitasyon. Humingi ng suporta mula sa isang therapist o counselor. Sa paglipas ng panahon at pagtitiyaga, posible na maibalik ang tiwala at bumuo ng malusog na koneksyon. Umiwas ka sa pakikisalamuha. Ang trauma ay maaring makaapekto sa ating mga relasyon, dahilan para tayo ay umiwas sa pakikisalamuha. Nangyayari ito dahil ang trauma ay maaring magparamdam sa atin na hindi ligtas o overwhelmed sa mga social situations. Para matugunan ito, simulan sa pagkilala sa iyong mga nararamdaman at pag-unawa na okay lang na maramdaman ito. Unti-unti, subukang sumali sa maliliit na social activities tulad ng isang maikling tawag sa telepono o isang maikling pagkikita sa isang kaibigan. Ang paghingi ng suporta mula sa isang therapist ay makakatulong din sa iyo na mapag-aralan ang mga nararamdamang ito at muling bumuo ng iyong mga social connections. Tandaan, ang paghilom ay nangangailangan ng oras at okay lang na gumawa ng maliliit na hakbang patungo sa pakikipag-ugnayan muli sa iba. Sinasabotahe mo ang sarili mong mga relasyon. Kung madalas mong nilalayo ang sarili mo sa iba o sinasabotahe ang mga relasyon, lalo na kapag maayos ang takbo ng mga bagay, maaring ito ay senyales ng trauma na hindi pa nareresolba. Ang trauma ay maaring magdulot sa atin na asahan ang pagkabigo sa mga relasyon, dahilan para tayo ay mag-self-sabotage bilang isang protective mechanism. Ang mga halimbawa ng self-sabotage ay ang pag-iwas sa komunikasyon, labis na pag-isip sa bawat interaksyon, o pagiging labis na mapamintas sa iyong partner. Ang pagkilala sa mga kilos na ito ang unang hakbang para matigil ang mga ito. Magsanay ng mindfulness, makipag-usap ng hayagan, at humingi ng profesional na tulong kung kinakailangan. Posible ang paghilom sa paglipas ng panahon at pagsisikap. Mayroon kang mga unhealthy coping mechanisms. Kapag nahihirapan sa emosyon, ang mga tao ay madalas na gumagamit ng mga unhealthy coping mechanisms para makayanan ang kanilang mga nararamdaman. Maaring kabilang dito ang pag-inom, labis na pagkain, self-harm, o iba pang mapanganib na pag-uugali. Ang mga ito ay mga paraan para makayanan ang sakit ng trauma.
Gayunpaman, may mga mas malusog na alternatibo. Sa halip na gumamit ng mga mapanganib na pag-uugali, isaalang-alang ang pagsasanay ng mindfulness, pagsusulat ng iyong mga iniisip sa journal, o paghingi ng propesyonal na tulong. Ang mga pamamaraang ito ay maaring magbigay ng mas napapanatiling ginhawa at makatulong sa iyo na gumaling mula sa trauma. Ang pagsali sa mga pisikal na aktibidad, creative outlets o mga libangan ay maaari ding maging epektibong paraan para pamahalaan ang stress at mga emosyon ng malusog. Ikaw ay emotionally repressed at distant. Pagkatapos ng isang traumatic event, karaniwan na ang makaramdam ng kahinaan, pagkalito o kawalan ng pag-asa. Ang emotional repression ay nangyayari kapag ibinaon mo ang iyong mga nararamdaman dahil hindi ka pa handa na harapin ang mga ito. Kung ikaw ay naging mas emotionally distant simula ng iyong trauma, ito ay isang senyales na pinipigilan mo ang iyong mga nararamdaman. Para harapin ang mga nararamdamang ito, subukang isulat ang iyong mga iniisip sa isang journal o makipag-usap sa isang therapist. Ang pagsasanay ng mindfulness at meditation ay makakatulong din sa iyo na makipag-ugnayan muli sa iyong mga emosyon. Ang paggawa ng mga aktibidad tulad ng yoga o paglalakad sa kalikasan ay maaari ding maging kapaki-pakinabang. Tandaan, ang pakikipag-usap sa isang kaibigan o pagsali sa isang support group ay maaaring magbigay ng karagdagang suporta. Mahirap kontrolin ang mga overwhelming emotions. Ang mga trauma survivors ay madalas na nakakaranas ng mga emosyon na mahirap kontrolin. Maari silang makaramdam ng galit, pagkairita, o madalas na mood swings. Ang mga techniques tulad ng deep breathing, pag-journal at paghingi ng profesional na tulong ay makatulong sa emotional regulation. Ang meditation ay makakatulong sa pagpapakalma ng isip at pagbabawas ng stress. Ang mga pisikal na aktibidad at creative outlets ay epektibo ring paraan para pamahalaan ang mga emosyon. Ang suporta mula sa mga kaibigan, pamilya, o support groups ay maaring magbigay ng comfort at pag-unawa. Ang pagbabasa ng mga self-help books at pagsasanay ng mindfulness ay maaring mag-alok ng mga bagong pananaw at coping strategies. Tandaan, okay lang na humingi ng tulong at gumawa ng mga hakbang tungo sa emotional well-being. Parang nagkamali ako. Bago mo sisihin ang sarili mo, tandaan na ang trauma ay maaring magkaroon ng pangmatagalang epekto. Maglaan ng oras para gumaling, maging mabait sa iyong sarili, at makipag-ugnayan sa isang mental health professional kung kinakailangan. Maari kang gumaling at gaganda rin ang lahat. Tandaan, maraming resources ang available para tulungan ka sa iyong journey. Mag-explore ng mga self-help books, support groups, at online resources. Sumali sa mga aktibidad na nagdudulot sa iyo ng saya at kapayapaan. Palibutan ang iyong sarili ng mga taong sumusuporta at positibong karanasan.
Ang paghilom ay isang paglalakbay at hindi ka nag-iisa. Kung nakatulong sa iyo ang videong ito, paki-like, comment at subscribe para sa mas marami pang content tungkol sa mental health at personal growth. Salamat sa panood at tandaan, ang pag-unawa at pagharap sa trauma ay isang paglalakbay.